Good morning, guys! Ayun. Ang video natin ngayon ay tungkol sa update ng ating mga tanim sa loob ng ating greenhouse. So, tingnan natin kung ano na yung mga hitsura nila. So, ang una nating gagawin ay i-unplug ang ating heater sa ating greenhouse. Then, bubuksan natin ang ating greenhouse para makasingaw naman ang init sa loob. Ayun. Ito yung saksakan namin ng aming heater. So, ganyan lang siya. Then, tatanggalin lang natin. Then, itakip lang natin. Yung mga saksakan dito sa labas ay talagang may ganito para kung uulan man, hindi mababasa ang saksakan. Ngayon naman, buksan natin ang ating greenhouse. Ayan. Buksan din natin ang ilang bintana ng ating greenhouse para maganda naman yung pagkalabas ng init sa loob. Kasi sobrang init ngayon dahil sa heater natin. Ito ang greenhouse natin. Ayan. At saka, ito naman ang ating heater. Ito ang tumutulong sa atin para makasurvive ang ating mga halaman dito sa greenhouse. So, simula November, malamig na dito sa Florida, pero nakagawa kami ng greenhouse mga December na. So, may mga halaman tayo na talagang akala ko hindi na mabubuhay. Katulad nitong mga rosas kasi nasa pot lang sila. So, akala ko talaga wala na. Nung pinasok ko sila dito, napaka-dry na ng mga leaves. Yung mga stem nila halos wala na talaga. So, hindi ko alam anong nangyari at ito, buhay na buhay sila. Green na green na ang kanilang mga leaves. Pero nahirapan pa silang magkaroon ng bulaklak. Hindi katulad ng iba. Ayan, mayroon ng bulaklak. Ang ating saging, ayan, akala ko hindi magsusurvive. Pero ayan, nadagdagan na siya ng leaves. Tapos, ang ating kalamansi, patuloy na nagkakaroon ng bulaklak at panibagong bunga. Yun, ang ating kapaya din, kahit papaano, okay pa siya. Ang ating mga lemon, may bunga na rin. Tapos, meron din tayong sanglay, andoon, orange, may mga bunga na rin. Tapos, ang ating kamatis, ayan. So, hindi na tayo bumibili ng kamatis kasi unlimited yung kamatis dito.
Ito ang laman ng ating greenhouse. Bali, nakasurvive sila simula November hanggang ngayong January. Sabi ni Josawa, ang taglamig daw ay hanggang February. Pero mas malamig daw ang February. Thank you sa panonood, guys!